Simula ng paglalakbay, kasama niyo ko sa tagumpay. Walang hilaan, dapat magtulungan dahil gusto kita makasama. Bok Ferdz Vlog.
Okay, yun oh, good morning uli oh. Ayan, dito na tayo sa sasakyan. Ayun oh, shoutout kay paring Eric oh. Nasundo tayo, salamat pre. Ayan, paring tuna yan. <laughs> Anyway, yan. So tuloy-tuloy tayo. Gawa ng tayo ay mayroong ipaprank mamaya. So sana hindi tayo makilala. So konting ano lang, background, twelve, twelve years kami hindi nagkita. So tingnan natin kung makikilala ko. Magpapanggap tayo yung delivery rider, okay? Hey, shoutout din nga pa sa inaano ko kay Erickson na nagpahiram ng motor. Oh. <laughs> Basta dito si Ninong. <laughs> Yun na lang.
Kasama pare, kasama.
Cut ko muna. So, ayun na. So, nagse-set up na tayo. Kami nag- nagpe-prepare na. Ayan, nagkano ako, nagpalit lang ako ng damit, tapos nag-long sleeve. Mamaya meron akong ano, full, full mask. Kaya magsusuot na lang ng helmet. Tapos, dadaanan natin yung ano natin, yung parcel. Kaya sana di tayo makilala. Kailangan tayo mag-practice na ibahin ang boses. Para hindi masayang ang plano. Malamang mura nga abutin ko. <laughs> Okay, sige. Maya maya na lang.
Two eight.
Baka
Two eight. Wala, wala naman ako in-order.
hindi po pala init dito. Set up lang natin na walang papa, ano pare, basta na kasya ba sa akin ang mask?
Ah.
Nakaibo pa eh. Kahit di ko na ilak.
Ah.
Iba na ba boses? Ganun pa rin.
Ano pare, iyan mo.
Iba pa rin. Para mabubuksan ko ba yung pinto? Ng sasakyan.
Alin? Ha?
Mabubuksan ko ba yung pinto?
Dito lang.
Yung van.
Oo.
Start, start, start. Okay. Okay, naka-start lang. Pa, mamaya pagpapatayin, push lang.
Hindi po. Pagkapapatay niyo naman po, ganun lang po.
Okay. Sige.
Pag na ako yan, eh. Papatay mo na kagad.
Pare, text ka na lang. Sige pare. Kasi nagmamay kaya di sa Erickson.
Ah, susunod.
Gano'n.
Susunod ako ron.
Ah, sige.
Okay, pre. Eh, pwede mo tanong? Lynn Bernardo po, i-deliver. Lynn. Lynn Bernardo. Uh, thank you po. Ah. Lynn Bernardo. Lynn Bernardo. I-deliver. May ano po, uh, order? Pwede ba dito?
Magkano daw po?
Eh, check ko muna po. Kung magkano? Sa, check ko muna sa phone. Dito, saan po ba nakatira? Sa order po sa ano? Okay, ano na lang po, pakitanong kung Lynn Bernardo po.
Hindi nga.
two, two plus po eh.
Mama, C O D!
C O D.
two eight po. Baka may napindot ka.
Pa-receive na lang po, ma'am.
two eight. Huwag ba yan?
Dito po, dito po naka-address eh.
Tignan mo doon sa address.
three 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 two ha, pitong gatang. Paki ano na lang po. Pa-receive na lang po, ma'am.
Tignan muna eh, baka lang pera eh, paano mo may receive yan?
Naman.
Pinaano lang po ito kuya, pinadeliver lang din po sa akin.
Eh, yun na nga eh, paano mo walang pera to? Baka nagkamali lang.
Wala daw siyang in-order eh.
Ano kaya yan?
Ate, ba't po nagbibideo kayo? Di po ako ano, scammer.
Hindi kuya, baka kami. Minsan po kasi hapon na nagde-deliver dito.
Ano lang po ito.
Lin nga, Lin.
Pinatid lang po. Ipapirma na lang po, ma'am.
Lin daw, Lin.
Hindi pa bibidyo ko baka
Tignan mo muna, Yote.
Naka-C O D pa.
Dito po. Pa-check naman po, ma'am.
Hindi nga ako marunong mag-order eh.
Kunin mo yung pangalan.
Kayo po, ano, Lynn Bernardo?
Oo nga. C O D ma.
Ang layo po nung sa inyo dito. Pwede ko bang makaano ng ano, tubig?
Wala akong tsinela oh.
Tubig daw.
Ang ano po pala, malayo. Ang init pati.
Ayun,
Sino po ba si Lynn Bernardo? Kayo po, ma'am?
oo, wala. Ma- Di naman ako marunong mag-order sa Shopee. Nagpapa-order ako sa mga anak ko.
Eh, eh, dadaan po, oh.
Oo, may dadaan.
Ay, may dadan, paano mo muna?
Paano na lang po ng tubig? Kain muna ho. Ang init po.
Naka-C O D ka.
Ma'am, naka-C O D po, ma'am.
Oo, nag-video ko baka kami.
Hindi ko po alam, ma'am. Pinadeliver lang po ng company.
Kuya. Buksan mo, buksan mo, buksan mo. Pwede ba buksan na, kuya?
Pwede, eh, pwede naman po. Basta nakabidyo naman po para hindi po tayo ano, nakabidyo naman po sa... Paano muna po ang tubig? Ay,
Ayun na, yun, sandali.
Kuya, uminom pa muna.
ang init po pala dito sa inyo. Layo pa.
Wala akong alam nakalagay doon.
Paano ka kasi
Pwede naman buksan naman, ma'am eh. Oo, oh, pwede po.
Kuya. Tubig.
Inom muna po ako.
Ayun na!
Sabi mo pala init.
Lamig! Ayan si Star. After twelve. Ma'am, nakabidyo kayo, ma'am.
Nagulat ka ba?
Kuya, kaya nag-host na.
<laughs> Ayan, kasabwat. Ito, ito, kasabwat. Saka si Marinel. <laughs>
Ano ko na ba?
Buksan mo na. Ayan ay pasalubong ko sa'yo.
Eh, paano nga eh, naka-face mask?
Ah, kamusta?
Eh, so, kailan kayo dumating?
Ngayon lang, baba ko din. Hmm.
Matagal na namin yung plan.
Nakaplano. <laughs> Tagumpay pa rin. <laughs> Ah, ate, totoo, painom ako. Painom ako. <laughs>
Di niya nahalata.
Hindi ko na alam yung posits ko.
Hindi ko kaya po sa kasi naka-helmet.
Rider na rider eh. <laughs>
Wisit ka! Ay! Hello! Sa isa kasama pala!
Yes, si Star. Ano pre, saan natin tutok? Ang bagahe.
Hello,
Paano ko na lang ito? Patulak ko muna. Dito na tayo mag ano. Nakapatay na ba? Nakapatay na.
Si Papa Ed! Si Papa Ed! Si Papa Ed, ganap na ganap. <laughs>
Kay Marinel, kay Marjorie, ito rin. Ayan o, ayan ang camera o. Di ba ito? Ang init. Hindi mo pa kayo init. Tagumpay. Tagumpay yung prank. Kahit sobrang init.